Hello guys! Good morning! Another day, another vlog. Kain tayo ng almusal guys. Nagluto ako ng Lucky Me, tapos nilagyan ko siya ng konting gulay para hindi siya masyadong maalat. Half cook lang siya. Tapos, try kong gumamit nito. Alam niyo guys, gustong gusto ko talaga matuto gumamit nito. Pero talagang ano, ang hirap. Hindi talaga ako marunong. Kasi pag kumakain kami doon sa samgyupsal, ako lang nakatinidor, hindi ako makagamit ng ganito kasi hindi nga ako marunong. Ngayon, pag kumakain ako ng mga ganito, talagang tinatry ko siya. Kaya lang talagang, ang hirap talaga, Diyos ko. Oh, tingnan mo, talo pa ako ng anak kong maliit. Yung anak kong bunso, marunong siyang gumamit nito. Hirap na hirap akong gamitin to guys. Hmm. Hmm. Sobrang anghang. Nilagyan ko siya ng repolyo. Hmm. Oh my God. Matanda na ako sa mundong ibabaw. Pero hindi pa ako marunong gumamit nito. Samantala yung anak ko, ang galing nila mag gumamit ng ganito. Sarap guys. Hmm. Ang hirap. Pakainit. Ang tingnan niyo kung paano gumamit nito. Tinit-, tinitingnan ko siya naman siya sa YouTube kung paano gumamit. Kaya lang talagang, ewan ko ba? Wala kasi sa bundok nito eh. Ako lang mag-isa dito sa bahay guys. Nasa school yung anak ko. Kaya, para hindi ako maboring, kumakain lang ako ng kumakain. <laughs> Ayoko na mag-diet. Erase na. Wala na sa isip ko yun. Tinanggal ko na talaga yung pagda-diet. Hmm. Ang hirap.
Mm. Masarap talaga siya pag nilalagyan ng gulay. Hindi siya masyadong maalat. Oh, tingnan nyo guys. Hirap na hirap talaga ako nito. Oh my God. Minsan takam na takam ka na tapos hindi mo siya ma- maisubo. Mm. Mm. Taba ko na. Kasi wala akong ginawa kundi magtsa. Libangan ba? Li- libangan ba yung kumain? Kaya mo nga. Kaya mo na silang sabihin sa akin na, ang taba-taba mo na. Bye guys! That's all for today's mini vlog. Bye! Thank you for watching.